Okay, magandang hapon po sir. Uh, Dennis, ito na po. Ang tagulilong natin medyo malaki. Ayan. Para siyang camouflage. Ayan. Pero hindi siya masyadong, ayan oh. Ayan. May malaki at saka maliit. Ito ah. Ayan, hindi masyado bilog na bilog. Ayan. Pero pa, kuwan siya, paoblong. Ayan. Dalawa, may maliit, may malaki. Ayan, tagulilong, kidlat lock. Ayan. Maliit lang. Pwede sa kwintas. Ito pwede rin ito ilagay sa malaki. Ayan. Parang nagko-camouflage siya oh. Ano, magnet po yan. Ito isa hindi. Ito, ito naman magnet. Ayan, magnetic. Ito naman medyo nabula sa suka. Kaya pasado rin. Ayan po, picturean ko. Dalawa yan. Pili ka na lang po. Tagulilong. Kaya tinawag tagulilong. Parang siyang camouflage. Ayan, yung batik-batik. Ayan. Batik-batik. Batik-batik siya. Parang hugis itlog. Ayan, pero hindi siya masyado hugis itlog. Ayan oh. Ito oh, talagang hugis itlog. Oh. Ayan. Ayan. Tagal na po sa akin to. Ano, para siyang batik-batik. Medyo may maliit. Pwede pares yan, pwede ilagay sa kwintas. Ang dalawa na yan. Ayan, picturean ko. Pakita ka. Ayan, meron po tayong kaya kuha natin yung batong lampasan. Maganda rin po to sa mga lalagpasan lahat ng pagsubok, problema. Uh, lalo sa mga checkpoint, maganda to. Marami na umorder sa akin yan, mga sundalo, mga lampasan. Ayan oh. August tres pico pa siya oh. Uh, ito yung maganda to, yung maliit kasi pwede ilagay sa kwintas din. Tsaka yung guhit niya, guhit niya ay parang gold o tanso. Kaya maganda rin sa pampaswerte. Lalagpasan din lahat ng mga pagsubok, mga paghihirap sa buhay. Ayan po, hugis tres pico. Mayroon din tayo rito lagpasan, uh, kidlat natin kulay brown, yellow brown siya, ganda oh. Ito may gusto rin kumuha nito dati sa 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 ibang bansa rin, kaya lang hindi pwede padala kasi ang layo. Ayan, may gabay oh. Ayan, nakita mata-mata ilong, pakita ang gabay niya puti. Ayan oh, mata-mata ilong, kita natin yan. Ayan oh. Uh, galing oh, mata-mata ilong puti, lalaki. Tanda, matanda siya. Yung gabay, ganda na oh, kasi puti naman ang lagpasan niya. Ang isa gold o tanso. Batong kidlat po, pasado po to sa suka. Ayan, kahit di, kahit di na ilagay sa kwintas ko na lang sa pouch, kundi sa box. Ah, pili ka po dyan, batong lagpasan, picturean ko.
Uh, lagpasang Trospico at saka batong lagpasang uh, kidlat. Yan po. Pili ka ba dyan? Pwede ka pa rin pumili dyan. Pwede pagsama-sama natin. Yan. Ito naman, uh, magnetic din. Magnetic ba? Oh. Magnetic din dalawa. Kuhan siya, uh, bato umo. Hindi siya perfect shape. Bato umo itim na nag-gray, ay may gray brown. Yan, bato umo. Parang hugis bala siya, oh. Bato umo. Ito naman pa medyo pabilog. Ah, bato umo natin itim. Bato umo itim. Yan, medyo magnetic. Yan. Magnetic yan, magnetic. May langis kasi para nabuhay. Oh, yan, Martes kasi pinapakain natin ng, yan, maganda, oh. Para siyang hugis bala. Ayan, oh. Ay yung tingga ng bala. Bato umo natin, nag-iibang kulay, oh. Yan, maganda rin yan. Ah, pili na lang po. Ayan, oh, ganda ng aura nila, oh. Lakas ng aura, oh. Pakita, oh. Yan ang aura niya, oh, yung sa gilid nagpuputi na parang nag-iiba-iba ang kulay. Yan. Ayan, oh. Natin. Yan na po. Saka mayroon tayong ito naman po ay okay, ito naman po ay pwede kwintas, kahoy naging bato. Ayan po, oh. Tsura niya, kahoy naging bato. Yan, mga pansarili ko pong gamit niya, kahoy naging bato. Oh, para siyang buto rin. Para siyang buto ng langka, pero pang kuhan ko rito, kahoy naging bato. Yan, kahoy siya, oh, kahoy naging bato. Parang langka rin eh, oh. Double purpose. Ayan. Uh, pili ka na lang po. Tayong puti, para siyang ano yun, yung para siyang bubble gum. Ayan po. Ang tawag ko naman dito, sinag-araw. Ayan, maganda po ito, sinag-araw. Ayan, oh. May sinag-araw diyan, puti. Ayan, para siyang uh, uh, coral. Ayan. Parang kabibi. Uh, parang kabibi siya, may lagpasan din siya puti, oh. Ayan, crystallize. Ayan. Oh, kung may inilawan. Ayan. Ganda rin ang aura niya, magandang gabay nito, putian. Parang kabibi siya. Ayan, oh. Sinag-araw, ayan, oh. May sinag, parang sinag-araw, ayan. Ayan, pili ka na lang po uh, sa mga kuwan ko, sa mga pansarili ko rin gamit. Marami po yan. Uh, ang iba nakuha na, ang iba maliliit, mga buto-buto. Okay po. Ayan, dalawang klase natin ng mutya ng buto ng mangga. Ayan. Ito naman isa magnetic. Oh, magnetic yan. Kasi kahit may langis, magnetic ko. Oh, ang kulay naman niya, uh, ang ganda ng aura nito kasi black, black green. Ayan, hugis buto. Uh, mutya ng buto ng mangga. Saka ganda, may star. Ayan, may, may star siya. Oh. Ayan, star. Pakita ka. Ayan, star. Oh. Green ang star.
Hmm. Tapos ito naman, oh, yan oh. Buto ng mangga rin, oh, may kukulay dilaw, green, iba-ibang kulay, brown. Ayan po, ang ganda ng kulay niya. Ayan, buto ng mangga. Pili ka po sa dalawa para mayroon din ako pansarili o pamana sa mga anak ko. Oh, pili ka rin sa dalawa kung anong gusto mo. Bilugan mo na lang po. Ito naman. Sarili ko po, pwede mo ito ilagay sa team, sa lagay ng, ng binta mo. Oh, ang ganda niya, oh, kasi ang aura nito dati, garden. Kaya maganda to pwede sa mga negosyo. Garden para mga bulaklak yan. Ano. Ang tawag ko rito, pusong kidlat, hugis puso. At saka gawa na yan, oh, namamagnet mo yan. Kaya hindi masyado malakas pero magnetic. Ayan, oh, may kabig. Uh, tawag ko naman dito pampaswerte, money magnet, puso. Maganda to sa mga hanap buhay, pampaamo, panghalina sa negosyo at saka sa pamilya. Parang hindi kayo magkakaiwalay o magkakawatak-watak pamilya. Yan po ang higop nito at saka swerte sa negosyo. Negosyo at trabaho. Ayan po, ang ganda. Mga pansarili ko pa yan. Kung gusto mo, pinapasok ko siya. Kailangan medyo malaki siya. Ayan oh. Malaki oh. Isang kamay. Kagandahan sa kanya, gawa ng kalikasan. Ayan oh. Hindi gawa ng tao. Puso. Hugis puso. Pusong kidlat. Ayan ang sinasabi ng puso ng kidlat, pansarili ko. Ayan. Matagal na sa akin to. Sa pamilya yan. Ah, mayroon na din ako doon pula. Kailangan sa anak ko yun. Ah, kay Jasper baga. Ayan. Okay. So, yung natin gamit, pinamana sa atin ng uh, mga kapatiran. Pero kung gusto mo, kasi may ahas ka na ito, oh. Ulo ng ahas, yan oh. Ah, ito mata niya, oh, mata, mata. Mata, mata. Ayan. Tapos ito ang ulo. At tas kaliskis niya. Ayan, ayan, oh, may kakalis-kaliskis. Oh, rahan mo po. Ayan, oh. Tapos kagandahan sa kanya, yung gabay niya ito, may gabay duwende. Na matulis ang tenga, tapos matabang duwende. Ayan po, duwende yan. Ayan, puting duwende. Ayan ang gabay niyan. Ayan, picture natin. Aurahan natin niya, may gabay na puting duwende. Ayan po. Ayan, puting duwende po yan. Kaya swerte yan sa negosyo at saka proteksyon. Ayan, pili ka po. Ayan. Ganda oh. Ganda yan. Sa maganda yan, lalo sa personal. Mal- medyo malaki lang, hindi pwede ilagay sa one. Mutya natin ng bulalakaw. Ayan. Magnetic din siya, magnetic. Ayan, namamagnet din. Ah, mamagnet din, may kabig. Ayan. Kaya lang hindi masyado malakas. Ang mutya natin ng bulalakaw, nag-iibang kulay, oh, parang nagiging maroon o apoy sa loob. Parang may hindi malaman kung pag pag pinakinis natin to, kung anong kulay sa loob, parang hindi natin malaman. Oh, ganda oh. Mutya natin ng bulalakaw. Pag pinaganda ang ano, parang Ayan, oh, may kuwan sa loob, oh. Ayan, di ba ibang kulay, oh. Ano, nagpupula-pula. Parang apoy. Ayan, dyan na rin apoy o bulalakaw. Ayan. Ayan po, oh. Ayan ang picture natin. Ayan po, may iba-ibang kulay niyan. Yung mamaron na nagpupula. Ayan, mutya natin ng bulalakaw. Ayan, oh. Iba-ibang kulay niyan, oh. Hindi tulad dito, maitim. Ang ganitong bato maitim. Ito iba. Ayan, oh, itim, oh. Pag sa camera, itim na itim. Ito iba. Nagpupula-pula, oh. Parang mutya ng apoy, bulalakaw. Yan. Ito naman, dila ng kidlat. Ayan. Picture natin. Ayan. Kaya lang medyo malaki siya. Ayan. Medyo malaki. Alanganin ilagay sa kwintas. Parang ganito rin, oh. Ito pwede rin ilagay sa kwintas. Alanganin ito parang malaki. Pwede sa pouch na pula na lang o box na pula. Dila ng kidlat. Malakas po sa magnet yan. Ganda sa magnet. Ayan, malakas sa magnet yan. Hmm. Malakas sa magnet, kaya madulas, dumudulas. Pero malakas sa magnet yan. Kidlat natin. Tsaka pa to, kidlat pa to. Ayan, matulis. Ayan, magnetic din yan. Lagyan natin ng langis kaya uh, mutya natin ng kidlat. Iba-ibang hugis ng mutya ng kidlat. Ayan. Pero lahat yan magnetic. Ayan pa, oh. Mga batong kidlat natin. Ayan. Paa ng kidlat. Mayroon din tayong paa. Hugis paa. Ayan, oh. Pampaswerte rin to. Hugis paa ng kidlat. Camouflage din. Nag-iiba-ibang kulay, oh. Nagba-brown. Ay, nag nagbo-blue, green, brown, maroon. Maraming gabay, oh. Ayan, oh. Ito gabay ito, oh. Tsaka to. Hugis paa. Tsaka may tres pico. Ayan, oh. Gawa niya tres pico, oh. Guhit. Tsaka to, oh. Ang daming tres pico, oh. Tsaka to, oh. Gawa ng kalikasan. Oh. Mutya natin ng kidlat, mga itim. Ayan pa. Ayan. Uh, ito malalakas sa magnet, mutya ng kidlat. Ayan, oh. Batong kidlat. Ayan. Ayan.
Tsaka to Tres Pico. Huwag na, pa, yan na lang muna. Kasi ito, pansarili ko rin to, Tres Pico, maganda rin to. Oh. Ganda ng aura niya, oh. Lakas sa magnet yan. Yan, Tres Pico na yan. Hmm, yan muna yan, lakas. Tayong taguliwas. Hindi siya magnetic kasi kuwan siya, chocolate brown. Ang tawag yan, chocolate brown na bato. Taguliwas, taguliwas sa problema, sa pagsubok. Ayan, oh. Kagandahan dito, may iba-ibang kulay. Para siyang chocolate brown, tsaka kuwan. Taguliwas tawag nito sa bato na to, chocolate brown na bato. Kakaiba rin. Kaya pwede rin siya ilagay sa kwintas. Yan ang kakaiba. Hindi po siya marmol, talagang bato. Bato siya. Bato. Mga chocolate brown na ganito bihira din kasi ang gandang pagkabato. Pero hindi siya magnetic. Yan. Ang tawag diyan tagalu, tagu, taguliwas na bato. Kulay chocolate brown. Maganda ang kulay niya sa personal brown. Ayan oh. Yan ang kulay, ang kuwan niya. Parang, parang pagkain, parang cho-, chocolate na candy. Ayan po, picture natin. Okay sir, ayan na po lahat. Uh, may mga buto-buto doon na maliit, di ko na sinama muna. Ito lang muna kasi ang dami na pagpipilian. Ayan po, mga pansarili po yan. Di ko nga pinupus yan. Pero nasa iyo na lang yan kung alin mapili mo dyan. Ayan po. Ayan po. Ayan. Kinakain ko na ng dasal yan lagi at langis para lalo lumakas. Ayan po. Ang ganda. Ang ganda nila. Mm-hmm. Okay, salamat. God bless po. Pili na lang po dyan kung anong gusto na mapilian mo. Bilog, bilugan mo na lang. God bless po.